Napaka-exciting ng mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa para maituloy ang pag-file ng annulment ni Sharlene ay nag-book ito ng dinner sa isang restaurant para makausap ito si Attorney Adrian. Pero nandun rin pala sila Divina at Raymond kaya nagkatagpo ang landas nila. Lalo na nagkatabi rin ang kanilang table. Nagparinig si Sharlene sa pamamagitan ng pag-order ng pagkain na gusto umorder ni Sharlene ng iskabitsi para sa matapang umano at walang hiyang kabit. Di rin patalo ito si Divina at sinabi ng napakalakas na gusto niyang umorder ng ampalayang gisado para sa bitter at mapapait ang life. Habang si Xavier naman ay dinalaw si Princess sa bahay ni Divina bilang anak ni Divina. Nagkaroon ng kulitan sila lalo na nag-adjust pa rin si Princess sa pamamahay ni Divina. Sinabi naman ni Xavier na si Princess Pascual ay siga ng City Jail. Sa kulitan nila ay binasa ni Princess si Xavier ng tubig ng pool. Hindi naman patatalo itong si Xavier kaya binuhat niya si Princess. Dumating si Libby at galit sa nakita at tinatanong kung ano ang ginagawa nila sa bahay ng kanyang Mami D. Sinabi ni Princess na dito na siya nakatira sa bahay ni Divina bilang anak siya ni Divina. Si Xavier naman ay sinabi na girlfriend niya na si Princess. Sa pag-amin ng dalawa ay labis na ikinagalit ito ni Libby at para makaganti si Libby sa kay Princess ay may ipinaskil sa school na mugshot ni Princess na salang pagnanakaw umano ng boyfriend. Nakita ito ni Princess, nagulat sa nakita habang pinapanood siya naman ni Libby kasama ang mga kaibigan. Samantala, habang nag-uusap ang dalawa, Sharlene at ang kapatid nitong si Mimi, ay sinabi ni Sharlene na buuin niya ang sarili pagkatapos ng annulment nila ni Raymond. Payo ni Mimi ay hindi na kailangan pang balikan ng kanyang ate Sharlene si Kuya na Raymond. Bagkus, iparamdam ni Sharlene na pagsisisihan ni Kuya na Raymond ang pagpalit kay ate niya sa kay Divina. Sinunod ni Sharlene ang sinabi ng kanyang kapatid, kaya sa pagharap nila sa korte ay nagkita ang tatlo, Raymond at Divina at Adrian, at may patutsada si Raymond na kung bakit hindi kasama ni Adrian ang kanyang asawang si Sharlene. Dagdag sinabi ni Divina, baka takot magpakita itong si Sharlene kay Raymond. Sa masasakit na salita ng dalawa, Divina at Raymond, ay napaka-cool na sinabi ni Adrian na huwag silang mag-alala at darating umano itong si Sharlene. Bigla namang pumasok si Sharlene na nakasuot ng sexy at litaw ang hubog ng katawan. Napakasakit ang tingin ni Divina dito sa kay Sharlene dahil natalbugan na naman siya ni Sharlene, ang babaeng tinuturing niyang mahigpit na kompetensya at kalaban, habang si Raymond ay napatulala na ang kaharap ay ibang-ibang Sharlene na ngayon. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.